Sumagot si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Napansin po ba niyo mga kababayan, nakikita po niyo sa inyong T V screens, ang nakalagay dito, exclamation point.
Samantalang doon sa dati salin ng Biblia, period, tuldok.
Period. Opo. Exclamation point. Eh di, meron ngang state of shock no, nga sa, meron ngang, uh, sa, ano ba itong, uh, parang na bulalas na di, pagkagulat.
Mm, pagkagulat, pag, pagkagilalas.
Oh, pag, oh, pagkagilalas. Tama ho yun.
Mm.
Doon sa mga ganon. Kasi, exclamation point eh.
Mm.
Oh, kasi, exclamation point eh.
Mm.
Oh, kasi, exclamation point eh.
Mm.
Oh.
Akin na ang buong sanlibutan.
Inutil! Tarantado!
Na under sa domination ni Satanas. Take notice, I'm here already.
Ako po si Ka Burnok at ito ang FactBusters! Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ng notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin! Hello po mga kababayan! Welcome po sa isa na naman episode ng FactBusters P H. Babasahin ko po muli ito pong nasa Juan twenty twenty-eight. Sumagot si Tomas at sa kanya ay sinabi, Panginoon ko at Diyos ko. Tinalakay po natin nung nakaraan ang sinasabi ng mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo na si Tomas daw ay nagkamali ayon sa Juan twenty twenty-eight. Ito ha, panoorin muna natin yung kanyang sinabi, no?
Next question na po.
Ah, sige, di pa, pero hindi pa tapos yung aking sagot.
Ang sabi niyo po kanina, sa Juan twenty twenty-eight, nagkamali si Tomas noon sabihin niya, Panginoon ko at Diyos ko ang ating Panginoon Kristo. Tanong po, saan po doon sa talata ng Juan twenty twenty-eight na sinabi ni Kristo, nagkamali ka, Tomas?
Nung sabihin nila si Kristo multo, wala rin sinabi si Kristo doon. Oh, pero hindi ibig sabihin noon, tama na yung sinabi nila si Kristo ay multo.
Mister Moderator, kagalang-galang na moderator, ang tanong ko po ay nasa Juan twenty twenty-eight.
Oh, sige, pagbigyan.
Wala po sa Lucas twenty-four thirty-nine.
Ah, sige.
Kasi ang sabi mo kanina, ulitin ko po, sinabi nyo, nagkamali si Tomas, ang basihan nyo, twenty twenty-eight ng Juan.
Ah.
Tanong, saan po sa talata ng twenty twenty-eight ng Juan, sinabi ni Kristo, nagkamali ka, Tomas?
Ah.
Ang nakalagay sa talata, sabi ni Tomas, Panginoon ko at Diyos ko, mali yon! Mali yon! Mali yon! Dahil ang sabi ni Cristo, Tomas, eh, absente, ang Diyos ko, yun din ang Diyos mo.
Okay.
Kaya mali. Mali eh.
Kayo, tanong.
Oh, mali yun.
Kailan sinabi at saan sinabi ni Kristo kay Tomas? Na Tomas, ang Diyos ko, yun din ang Diyos mo.
Ah.
Saan po sa talata yon?
Wala. Absent nga eh.
Quiet, please.
Wal, walang sinabing ganon kay Tomas dahil absent.
Quiet, please. Stop the clock.
Ayan, napanood niyo po mga kababayan itong debate ni uh, Richard Thompson at ni uh, Jose Ventilacion, ano? So, ayon po kay Jose Ventilacion, kung napanood niyo kanina, mali yung sinabi ni Tomas sa Juan twenty twenty-eight dahil ang sabi daw ni Kristo, Tomas, ang Diyos ko, yun din ang Diyos mo. Aba, ulitin nga natin, ulitin nga natin.
Dahil ang sabi ni Cristo, Tomas, eh, absent eh. Ang Diyos ko, yun din ang Diyos mo.
Okay.
Kaya mali. Mali eh.
Kayo,
Oh, yan ha, yan ha. Oh. So, sabi ni uh, Richard Thompson, mga kababayan, kailan sinabi at saan sinabi ni Kristo kay Tomas na, Tomas, ang Diyos ko, yun din ang Diyos mo. Oh, yan. Eh, sabi nga ni Jose Ventilacion, wala, absent niya eh. Aba, titignan natin ha.
Oh, mali yun.
tanong. Kailan sinabi at saan sinabi ni Kristo kay Tomas? Na Tomas, ang Diyos ko, yun din ang Diyos mo.
Ah.
Saan po sa talata yon?
Wala. Absent nga eh.
Quiet, please.
Wal, walang sinabing ganon kay Tomas dahil absent.
Quiet, please. Stop the clock.
Tama ba itong sinasabi ni Jose Ventilacion? O talagang nagigipit lang siya sa kahihiyan, ano? Sige, babalikan natin. Juan twenty disisiyete. Ha, ito. Sinabi sa kanya ni Jesus, huwag mo akong hipuin sapagkat hindi pa ako nakakaakyat sa Ama. Ngunit pumaroon ka sa aking mga kapatid at sabihin mo sa kanila, aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama at aking Diyos at inyong Diyos. Yan po yung sinabi doon. Ngayon, eh sabi ni Jose Ventilacion, ang sabi daw ni Kristo, Tomas, ang Diyos ko, yun din ang Diyos mo. Yun na, yun ang sinabi niya. Eh, balikan natin sa Biblia, yung Juan twenty disisiyete, aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama at aking Diyos at inyong Diyos. O, eh, tanong, ha? Sinabi ba ni Kristo na, Tomas, ang Diyos ko, yun din ang Diyos mo, ayon sa talata?
Hindi naman eh. Hindi po sinabi ni Kristo kay Tomas. Eh, ang pahayag sa Juan twenty disisiyete ay sinabi man ni Kristo kay Tomas. Eh, alam naman natin hindi eh. Sinabi niya ito kay Maria. Nako ah. So, tanong, nasabi ba ni Maria Magdalena kay Tomas ang sinabi ni Kristo sa Juan twenty disisiyete? Eh, sabi daw ni Jose Ventilacion, wala, absent nga eh. Nako ah. Eh, alam niyo, kinokontra talaga ni Ventilacion ang sarili niya, no? Mga kababayan, eh, titignan ninyo ah. Eh, sabi niya, no, Tomas, ang Diyos ko, yun din ang Diyos mo. Ibig sabihin, salita daw ni Kristo, eh, kung ganito yung salita, pinapalitaw niya na sinasabi ni Kristo kay Tomas na, Tomas, ang Diyos ko, yun din ang Diyos mo. Eh, hindi naman ganun yung nangyari ayon sa mga talatang nabasa, no? Kaya, busted yan, palusot, nako. Wala talaga ito si Jose Ventilacion. Balikan natin ang talata, Juan twenty twenty-eight. Sumagot si Tomas at sa kanya ay sinabi, Panginoon ko at Diyos ko. Yan po yung nasa ang dating Biblia na salin. Eh, ito pong nasasalin ng Magandang Balita Biblia. Sumagot si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Ayan, meron pong, uh, kung napapansin ninyo, eh, meron po ditong exclamation point, mga kababayan. Eh, ano ba ang nangyari kasi kay Tomas? Ayon sa mga ministro ni Manalo, ito panoorin natin, mga kababayan.
Pa rin ang ipinahayag ni Tomas.
Uh, ang nasabi niya ganito, twenty-eight. Pakinggan natin. Sumagot si Tomas at sa kanya'y sinabi, Panginoon ko at Diyos ko.
Mm-hmm.
Eh, ito yung tagpo na nasabi ni Tomas sa ating Panginoong Jesucristo na Panginoon ko at Diyos ko. Dito lang sa naging problema lang dito, kapatid na Michael, sa saling ito, dat dating salin at sa, sa ibang mga bersyon, ang nakalagay para bagang declarative sentence yung sinabi diyan na para bagang ipinahayag, nagpahayag daw ng pananampalataya si Tomas sa pagka-Diyos ng ating Panginoong Hesukristo.
Yung saling dating salin ng Biblia. Mm-hmm. Kaya nga pagka binasa natin sa ibang salin ng Biblia, halimbawa, yung Magandang Balita Biblia, mga kababayan, ang nagsalin po niyan, ng Magandang Balita Biblia ay ang mga Katoliko at Protestante na parehong naniniwala na tunay na Diyos ang Panginoon Kristo. Paano nila isinalin yung Juan twenty twenty-eight?
Bago ko sagutin yung tanong na yan at bago ko basahin itong magandang balita, ang gusto ko lang ipapansin na although sa original Greek manuscripts, wala yung mga pagbabantas.
Mm-hmm.
Ano?
O punctuation mark.
Ang gusto lang na, oh, punctuation marks, ang gusto ko lang, gusto lang natin ipakita na itong mismong mga nagsalin ay may pagdududa doon sa ano ba ang gagamitin diyan sa na pagbabantas sa twenty twenty-eight.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Babasahin ko po. Itong uh, gaya ng binanggit nyo, magandang balita, twenty twenty-eight hanggang twenty-nine. Sumagot si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Napansin po ba niyo mga kababayan, nakikita po niyo sa inyong T V screens, ang nakalagay dito, exclamation point.
Samantalang doon sa dati salin ng Biblia, period, tuldok.
Period. Opo. Exclamation point. Hindi, meron ngang state of shock no, nga sa, meron ngang, uh, sa, ano ba itong, uh, parang na bulalas na di, pagkagulat.
Mm, pagkagulat, pag, pagkagilalas.
Oh, pag, oh, pagkagilalas. Tama ho yun.
Mm.
Doon sa mga ganon. Kasi, exclamation point eh. Oh, pagkatapos, yung twenty-nine, sabi nila, yun daw sa twenty twenty-nine, sinabi daw na ni Kristo na talagang si Tomas ay sumampalataya sa sa pagka-Diyos ng Panginoong Kristo.
Mm.
Samantalang dito, tanong yun, hindi, hindi yun declarative sentence.
Sapagkat ulitin natin yung bahagi twenty-nine, anong tanong ng Panginoon Kristo kay Tomas?
Ah, simulan ko sa twenty-eight muna. Sumagot si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Yan may exclamation point. Sinabi sa kanya ni Jesus, naniniwala ka na ba sapagkat nakita mo ako? Ayun, nandoon yung question mark.
Mm.
Nakita mo ako. Mapapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita. Ito ay salin ng mga Katoliko at Protestante at
Aba, grabe naman talaga itong si Ramil Parba na naman, ano? Sabi niya, nasa state of shock daw si Tomas nang sinabi niya sa Juan twenty twenty-eight na Diyos ang ating Panginoong Kristo. Eh, nang nakita niya sa Magandang Balita Biblia na salin kasi, may exclamation point na. Dahil may exclamation point sa salin ng Magandang Balita Biblia, kaagad na yung conclusion niya ay state of shock. Ito daw ang uh, statement na ito ng ating uh, kaibigan si Tomas. Nako, eh, ibig pala sabihin, sa Juan twenty nineteen na sinabi ni Jesus na sumainyo ang kapayapaan, eh dito may exclamation point. Ibig bang sabihin nito, eh, ito ba ay uh, state of shock din? O sige, babasahin natin ha. Ito. Sa nineteen, kinagabihan ng araw ng linggo, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakasara ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa kalagitnaan nila. Sumainyo ang kapayapaan, sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at kanyang tagiliran. Nang makita nila ang Panginoon, tuwang-tuwa ang mga alagad. Sinabi na naman ni Jesus, sumainyo ang kapayapaan. Ayan, may exclamation point. Kung paanong isinugo ako ng Ama, isinusugo ko rin kayo. Klarong-klaro po dito, sumainyo ang kapayapaan. Dalawang beses po sa nineteen at sa twenty-one. E tanong ko sa mga ministro ni Manalo nito na ito yung katwiran.
Ito bang sa Juan twenty twenty-one, state of shock din ba ang ating Panginoong Kristo? Sige nga, Ramil Parba na, nako, palpak talaga yung mga un- unawang ito. Hmm. Kung totoo ang sinabi ni Ramil Parba, ibig bang sabihin nasa state of shock din si Kristo ayon sa Juan twenty twenty-one? Nako ha, eh, hilaw at palpak na argumento yan, Mister Ramil Parba. Nako ha, kaya busted yan, nako, mali-maling unawa sa Biblia. Itong si Ramil Parba, pinagbibintangan pa mga nagsalin ng magandang balita Biblia. E palpak lang yung unawa nyo, kaya ganyan. Ano pa ba ang palusot ng mga ministro ni Manalo tungkol po dito sa Juan twenty twenty-eight na sinasabing, Panginoon ko at Diyos ko, na pahayag ni Tomas? Alam niyo sa Juan twenty twenty-nine, sinabi sa kanya ni Jesus, babasahin ko po ha, sapagkat ako'y nakita mo ay sumampalataya ka, mapapalad yaong hindi nangakakita, at ngayon may nagsisampalataya. Eh, tutol daw itong si Jose Ventilacion sa talatang ito eh. Ito ha, panoorin natin mga kababayan.
Pero po sinasabi sila na ganito, yung mga gumagamit ng one twenty twenty-eight to prove that our Lord Jesus Christ is true God. Ang sinasabi ho nila ganito, sumasampalataya raw po si Tomas nang ipinahayag niya yung kaya hindi raw po siya nagkamali.
Aha.
At ang batayan po nila, yung Juan twenty twenty-eight, itinutuloy po nila doon sa talatang twenty-nine na may ganitong pahayag ang Panginoon Kristo.
Aha. Oh.
Sinabi sa kanya ni Jesus, si Kristo nagsasalita, ang kausap po ay si Tomas, sapagkat ako'y nakita mo ay sumampalataya ka, mapapalad yaong hindi nangakakita at gayon may nagsisampalataya.
Tama. Mm. Mm-hmm.
O hindi raw po ba maliwanag dito na ang Panginoon Kristo mismo ang nagpapatotoo na si Tomas ay sumasampalataya ng tagpong ipinahayag niya yung salitang Panginoon ko at Diyos ko?
Alam mo kapatid na Michael, hmm. nang binabasa mo yung talatang yon, talagang maganda pagkakabasa mo nung binigyan mo ng emphasis yung sinabi ng ating Panginoon Kristo.
Opo. Opo, yung sinabi niyang sapagkat ako'y nakita mo ay sumampalataya ka?
Ayun.
Mm.
Yan ay da, yan ang tamang pagbasa.
Mm-hmm.
Oo. Hindi yung sinasabi ng ang paraan kasi ng iba, sapagkat ako'y nakita mo, ay sumampalataya ka.
Para ba declarative?
Para, oo.
Opo.
Samantalang ito ay
Yung tono nanunumbat kay Apostol, kay Apostol Tomas.
nanu, tama, oo, sinusumbatan siya.
Opo.
Katunayan na hindi siya sumasampalataya nang sabihin niya na ang ating Panginoon Kristo ay Diyos.
Opo.
Ayan ha, grabe talaga. Hindi daw sumampalataya si Tomas nang sabihin niyang, Panginoon ko at Diyos ko. Aba, eh, suriin natin ang sinasabi ito ni Jose Ventilacion, mga kababayan. Ito ah, babasahin natin mga kababayan Eh, Biblia po ang ating gagamitin, ano? Eto. Babasahin ko po sa inyo ang nakasulat sa Apokalipsis, Kapitulo four, versikulo onse. Ito ah, talagang butata itong dalawang ito. Kapag mabasa ko ito, no? Ito. Marapat ka, o Panginoon namin at Diyos namin, na tumanggap ng kaluwalhatian at ng kapurihan at ng kapangyarihan, sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay, at dahil sa iyong kalooban ay nangagsilitaw at nangalikha. O, yan po, Apokalipsis four onse. Ngayon, dito po sa talatang ito, mga kababayan, ang nakasulat, O Panginoon namin at Diyos namin. O, di ba parehang-pareha doon sa sinabi ni Tomas na, O Panginoon ko at Diyos ko. Eh dito, Panginoon namin at Diyos namin. O, ngayon, sino ba ang nagsasalita sa Apokalipsis four onse? Iaatras natin ng konti sa Gis. Ganito po ang ating mababasa. Ang dalawamput apat na matatanda ay mangagpapatirapa sa harapan niyaong nakaupo sa luklukan at mangagsisisamba doon sa nabubuhay magpakailan-kailanman. At ilalagay ang kanilang putong sa harapan ng luklukan na nagsasabi, marapat ka, O Panginoon namin at Diyos namin. O, klarong-klaro po, yung nagsasalita pala dito, yung dalawamput apat na matatanda, ayon po sa versikulo ten, ano? Sino ba ang sinabihan nilang Panginoon namin at Diyos namin? Iatras natin ng konti. Babasahin natin dito po sa otso, ganito ang ating mababasa. At ang apat na nilalang na buhay na may anim na pakpak bawat isa sa kanila ay mga puno ng mata sa palibot at sa loob. At sila'y walang pahinga araw at gabi na nagsasabi, Banal, banal, banal ang Panginoong Diyos, ang makapangyarihan sa lahat, na nabuhay at nabubuhay at siyang darating. Klarong-klaro po. Ang Panginoong Diyos dito, makapangyarihan sa lahat, nabuhay at nabubuhay at siyang darating. Eh sino ba yung nabuhay at nabubuhay? Sino kaya ito? Yan ba ang uh, Diyos Ama? Nabubuhay ba? Ibig sabihin, namatay siya dati at saka nabuhay siya? Hindi po ganun eh. Yung nabuhay at nabubuhay, yan po ang ating Panginoong Kristo. Kaya tinawag siyang Panginoong Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Klarong-klaro po yan mga kababayan, ano? Kaya klarong-klaro po na itong sinabi po ng twenty-four elders sa Apokalipsis four onse na Panginoon namin at Diyos namin ay tumutukoy sa ating Panginoong Kristo. At Kung sasabihin nilang nagkamali si Tomas sa sinabi niyang Panginoon ko at Diyos ko, ibig sabihin, itong sinabi ng twenty-four elders, mali din pala ito. Nako ah, hmm, lahat ata ng mga nagsasabing Panginoon namin at Diyos namin ay mali para sa mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo. Nako ah, palpak na palpak. Kaya klarong-klaro talaga na tama itong si Tomas dahil kahit nga sa Apokalipsis, sinabihan din si Jesus na siya'y Panginoong Diyos. Nako ah, klarong-klaro yan mga kababayan. Tapos na pong boxing. Talo na itong si Jose Ventilacion at ang buong Iglesia ni Cristo ni Manalo na nagsasabing nagkamali daw si Tomas sa Juan twenty twenty-eight. Butata sila ni Ka Burnok pag ganyan, ano? Eh, sinasabi ni Jose Ventilacion na wala raw pananampalataya si Tomas sa sinabi niya na si Cristo ay Diyos base sa Juan twenty twenty-eight.
Di raw po ba maliwanag dito na ang Panginoon Kristo mismo ang nagpapatotoo na si Tomas ay sumasampalataya ng tagpong ipinahayag niya yung salitang Panginoon ko at Diyos ko?
Alam mo kapatid na Michael, ang binabasa mo yung talatang yon, talagang maganda pagkakabasa mo nung binigyan mo ng emphasis yung sinabi ng ating Panginoon Kristo.
Hmm. Opo. Opo, yung sinabi niyang sapagkat ako'y nakita mo ay sumampalataya ka?
Ayun.
Mm.
Yan ay da, yan ang tamang pagbasa.
Mm-hmm.
Oo. Hindi yung sinasabi ng, ang paraan kasi ng iba, sapagkat ako'y nakita mo, ay sumampalataya ka.
Para ba declarative?
Para, oo.
Opo.
Samantalang ito ay,
Yung tono nanunumbat kay Apostol, kay Apostol Tomas.
nanu, tama, oo, sinusumbatan siya.
Opo.
Nako, pag ganito yung statement, ibig sabihin yung sa Apokalipsis four eleven na sinabi ng twenty-four elders na Panginoon namin at Diyos namin na tumutukoy sa ating Panginoong Jesucristo. Ibig sabihin pala, walang pananampalataya yung twenty-four elders. Nako ha, mali yan ha. Kaya, busted yan, palpak, nako, wala talaga mga ministrong ito ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Ano po masasabi ninyo sa pahayag na ito ni Jose Ventilacion na absent daw si Tomas, absent, kaya nagkamali daw siya sa pagkasabi niya na Panginoon ko at Diyos ko? Comment down below mga kababayan kung ano masasabi niyo sa lapastanganan ito na ginawa ni Jose Ventilacion na ito at mga ministro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Nako ah, hmm. Kaya kung like mo ang video na ito, ismash na ang like button at mag-subscribe na sa ating YouTube channel, FactBusters P H. Kaya, huwag maniwala sa sabi-sabi. I-check muna kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na extreme episode. Ako si Ka Burnok at ito ang FactBusters! Nako, ah, butata ka ngayon, Jose Ventilacion, ha? <laughs> Paano mo masasagot ito?
Uh, mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, FactBuster P H at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Ka Burnok. At abangan niyo si Ka Burnok, no? <laughs> Dahil marami silang siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive. I'll be witness. I let it shine. I am Catholic. I am alive. I will always follow the Lord of life. I am Catholic. I am alive. Alive.